Morning! Pupunta ako ng mall ngayon mga ate and sobrang dami nagre-request sa inyo na subukan ko daw sumakay ng jeep papuntang mall. Pero ate, napakahirap doon kasi hindi ko pa nasusubukang sumakay ng jeep kasi kadalasan pag nagmo-mall ako, alam niyo na, di ba, naka-grab, naka-car. Pero ngayon ate, <laughs> susubukan ko tong isa sa mga pinakamahirap na challenge. Yung pagsakay ng jeep para sa inyo, gagawin ko to. Punta pa dapat ako ngayon sa terminal ng jeep pero sa pagkakaalam ko, merong umiikot dito sa amin. So, <laughs> kinakabahan ako ate kasi hintayin ko yung jeep. Paano ako magpapara? Paano ako sasakay doon ate? <laughs> Hindi ko talaga siya kaya gawin kasi first time ko lang pero para sa inyo, gagawin ko to. Oh my gosh, ito na, may jeep na. Wait lang. Gosh, ito na, nakasakay na ako ate sa jeep. Like, first time ko lang to. Hindi ko alam kung paano ba ako magbabayad. Kung pwede ba GCash o card. Kasi nga, di ba, kailangan ko makasakay ng jeep. Tapos hindi ko alam ate, ang akala ko ako lang mag-isa sa jeep. Yung pala, meron din pala ako mga kasama. Oh my God! Kuya, tumatanggap ba kayo ng card o kaya ng GCash? Ala! Ate, barya lang pala. <laughs> Check ko kung meron akong barya dito. Ate, hindi ko pala magagamit tong card tsaka yung GCash ko dito. Pero titignan ko kung meron ba akong cash na dala. Oh my gosh. <laughs> Hindi ko ina-expect na coins pala yung babayad sa jeep. Kasi di ba pag nag-grab, laging card lang. So ayan, meron ako ditong 20 pesos. So feeling ko okay naman na to. Kuya, magkano po pamasahe sa jeep?
DC.
Kuya, magkano po? Ala, 13 pesos daw. So, ito, 20 pesos. Mukhang okay naman na siya. Aray! <laughs> Kuya, bayad po. Thank you. Ay, ala, buti na lang talaga. Madali lang pala magbayad sa jeep. Ay, sukli. Hello. Ah, naghintay ako sukli.
Ay, sorry!
Ay, nalaglag. Thank you, kuya. Meron akong sukli 7 pesos. Hindi ko alam na ganito pala experience sa jeep na may mga pumapasok pala ng mga ibang mga tao. Pero, ala, nagsishake yung jeep. Kasi, noong nakaraan, di ba sa e-jeep ako sumakay? Pero kasi air condition kasi doon. Eh, pag jeep pala, akala ko may aircon din. Pero, wala pala. Tinitiis ko na lang. Eh, may mga tao rin pala sa jeep, mga ate. Ang akala ko talaga sa jeep, ako lang mag-isa. <laughs> Kinakaya ko tong challenge na to para sa inyo. <laughs> Oh my gosh! Ah! Hirapan naman ako dito sa jeep kasi tignan nyo, alam nyo yun yung ang baba-baba niya. Oh my God, tignan nyo. <laughs> Like, super tangkad ko. Tapos, tignan nyo.
Ang hirap mag-commute sa jeep, ate. First time ko lang to. Pero tignan nyo kung gaano ko kayo ka-love, diba? Ginagawa ko yung challenge ninyo kahit first time ko lang. Ah! Meron din palang ano, parang sightseeing dito. Ayan, oh, makikita mo rin pala yung labas, yung mga taong sasakay. Tapos, lagi-laging may sumasakay sa jeep, ate. Ang akala ko, private siya. Ayun pala hindi. <laughs> Grabe. Super, like, <laughs> hindi ko alam, ate, kung ulitin ko pa ba tong experience ko na to, pero super pawis na ako dito. Tapos, ang dami palang tao sa jeep. Hindi ko akala. Oh my God. Ate, nahihirapan na ako. Nahihirapan ako dito sa jeep. Ayoko na. Gusto ko na mag-grab. I cannot, ate.
Bayad.
Tapos meron pang mga tumatabi sa akin na hindi ko naman kakilala. Akala ko talaga ako lang mag-isa sa jeep. Kaya tinanggap ko tong challenge na to, mga ate. Pero <laughs> hindi ko kaya na. Ayoko na, bababa na ako mamaya. Hindi ko na to kayang nararamdaman ko, ate. Natatakot na ako.
Bayad daw.
Ah, tapos pinaabot pa ako ni ate ng bayad niya. Like, hello, hindi ako sa... <laughs> My gosh, kailangan ko ng alcohol. Wala pala akong dalang alcohol ngayon. Oh my gosh, paano na yun? Baka yung mga germs ng bayad nasa kamay ko na. Tapos parang nagbabayad sila. Yung parang inaabot nila yung mga coins kay kuyang driver. Eh di ba kasi parang dapat parang auto bawas na, di ba sa credit, sa card o kaya sa mga GCash. Pero sila ate, nagbabayad sila. <laughs> Like, di ba? Hindi ko alam na ganito pala yung experience sa jeep. Grabe. Bilang first time ko lang to. <laughs> Hindi ko makakalimutan tong experience ko sa jeep. Malapit na akong bumaba. So, anong sasabihin ko pag bababa na ako ng jeep? <gasps> Ay, kuya, malapit na akong bumaba ha. Wait lang. <laughs> Oh my gosh. Kinakabahan na ako ate kasi, di ba pag nag-book, alam na yung bababaan. Pero sa jeep, ako pa yung magsasabi. <laughs> Tapos ang dami pang tao. Tignan nyo, like, nakakahiya. Oh my God. <laughs> Ah! Ano sasabihin ko ba? Stop na. Sige. Kuya, pa-stop na po ng jeep. Oh my gosh. Grabe yung experience. Meron pa ditong mga bata, nakikishoutout daw sila.
Ah, pinapaalala nila sa akin. Yung naramdaman ko nung kumain ako ng sardinas, ate. Ginawa ko siya. Kasi challenge niyo ako. Hindi ko na kaya. Yay! Andito na ako, ate. Akala ko talaga hindi ko kakayanin yung pagsakay ng jeep. Kasi nga, di ba, first time ko lang yun. So, hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga <laughs> alam yung gagawin ko. Pero buti na lang talaga kinaya ko siya, mga ate.